I declare Salaknib twenty twenty-five completed and closed effective today. Congratulations, everybody.
Nagtapos na ang tatlong libong tauhan ng Philippine Army at dalawang libong tauhan ng U S Army sa Salaknib twenty twenty-five Joint Military Exercise sa compound ng Fort Ramon Magsaysay sa Palayan City sa Nueva Ecija ngayong araw. Kabilang sa lumahok sa pagsasanay ay mula sa fifty-first at seventy-first Infantry Division, Combat Engineering Regiment, Army Aviation Regiment, Special Operations Command Philippines. At sa U S Army naman ay galing sa twenty-fifth Infantry Division. Ayon kay Lieutenant General Roy Galido, Commanding General ng Philippine Army, ang Salaknib ay sinasagawa ng Pilipinas at ng Amerika na naglalayong paghusayin ang kahandaan sa pagtatanggol sa pagbuo ng Tactical Interoperability at Military Defense Treaty.
Ang Salaknib is basically interoperability training ng U S Army at saka Philippine Army. We are doing this in a higher uh, intensity. Previously kasi small scale.
Kung dati, kada taon, ginagawa ang training ng Salaknib kadalasan sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Pero ngayon, isinagawa nila ito sa iba't ibang lugar sa Central Luzon at sa Isabela.
Mas uh, large scale and hindi lang siya sa Fort Magsaysay. Uh, pumunta ng Gamu de la Cruz, sa Gamu, Isabela. Tapos dito yung sa Dingalan. Environment that you do not control is a simulation of a crisis scenario. So nire-rehearse natin to para malaman kung ano pa yung mga challenges natin. And then this is what we will take again sa next iteration ng mga exercise. Anong intervention para hindi na, o para ma-overcome natin yung challenge.
Highlights pa rin sa ginawang pagsasanay ang live fire exercise, kabilang dito ang High Mobility Rocket System o HIMARS na isang rocket missile na kayang puntiryahin hanggang eighty kilometro. Gayun din ang Command Post Exercise, Medical Support Exercise, Humanitarian Assistance and Disaster Response, Basic Armor at iba pa na malaking tulong sa tropa ng dalawang magkaalyadong bansa.
Marami, uh, from fires to logistics, uh, all activities that will teach us or prepare us to defend the country. Just like yung mga, ano, the more we train together, the more we build trust, the more we build confidence, and the more we will be successful.
Samantala, kahit tapos na ang Salaknib ay maiiwan pa rin sa bansa ang mga kagamitan ng U S. Malaking tulong ito sa Philippine Army lalo't limitado lang din ang kagamitan ng mga ito.
Really were very helpful as we connected with uh, the air traffic control and sea-based maneuver. Secondly was uh, increased uh, communications interoperability, which ultimately contributes to increased mobility and lethality of our two armies in the event that there were conflict.
Ayon sa Commanding General ng Philippine Army, malaking tulong ang Salaknib exercise hindi lang para mapalakas ang ugnayan at interoperability ng U S at ng Philippine Army, kundi isang paraan din ito bilang paghahanda lalo na sa panahon ng may kalamidad. Nestor Torres, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.